Mommy.
Belle, huwag kang lalapit! Diyan ka lang!
Mommy. Mommy. Mommy.
Hoy! Nakita mo ginawa mo, ha? Binangga mo ako. Kasalanan mo yan.
Sir, kayo po ang nag-hard stop. Dahil sa'yo napahamak din ako. Pati yung i-deliver kong bulaklak, sira na oh.
Ako pa talagang sinisisi mo ngayon, ha? Ikaw na may kasalanan?
Sir, kayo po ang nag-hard stop. So, total...
Kung hindi ka kasi tatanga-tanga at maayos kang driver, edi sana hindi mo ako nabangga.
Sir, kalma lang po.
Kalma, ginaganyan mo ako. Halika dito. Pag hindi ka umayos, subukan mo pang tulak ako ulit, ha? Nang sumabog yung utak mo rito!
Sino ba kayo? Ha?
Ba't di mo ipaliwanag sa anak mo to, Mrs. Almendras?
Leave my daughter out of this!
Huwag mo akong ma-English-English, ha? Malaki utang ng mami mo sa boss namin.
Hindi totoo yan!
Anong di totoo? Di ba nga di mo sinasagot mga tawag namin?
Dahil nga wala pa akong pambayad. Bakit ba ang kulit nyo?
Ikaw ang makulit! Di ba winarningan na kita? Sa susunod na di ka pa rin magbayad, lulumpuhin na kita.
Wag po, please. Maawa po kayo sa mommy ko, please. Wag. Please. Wag po, wag po yung mommy ko, please.